What's up, guys? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. And ayan guys, tumatamang tambay naman ako ngayon dito sa labas gawa ng nag-iisip-isip na naman ako guys ng gagawing content. So para nga next week guys ay magkakaroon tayo ng big improvement sa ating mga ginagawang content. Siyempre limitado rin yung ating tambay gawa ng may mga trabaho na naman ako guys sa kusina. Kasama ko pala dito ang aking minamahal na tatay, si ayan, Papa Sunny. Junior kasi ako. So nagpe-prepare naman kami guys ng mga pa-order namin para sa mga customer namin. Ayan guys, kadakol na naman kaming pa-order ngunyan na aldaw, kaya ayan, sobrang busy na naman. So digdi nga pala guys sa kusina, ang perming kabady-bady man digdi ni Papa ko. So habang nagpe-prepare si Papa kang ibang mga lutoon, ako man ang nagtatabang sa pagpritos-pritos tsaka mga pag-chop kayan mga naluto. So yun nga pala guys, kapag may business ang inyong mga magulang, dapat nandyan lang kayo lagi guys para mag-support guys. Huwag kayo makikitambay kung saan-saan lang guys. Kasi guys, kapag umangat yan magulang mo, damay ka dyan. Imbes na nakatambay ka kung saan-saan, tulungan mo na lang ang inyong mga magulang para mabilis kayong umangat at syempre para wala na rin pressure sa ating mga magulang na sila lang yung nagsusumikap. Iba kasi yung ano eh, iba kasi yung tumutulong ka sa magulang. Una-una, ano, pag tumutulong ka sa iyong magulang, mas gumaganda yung ano nyo, bonding nyo, kaya yung pagsasamahan. Yung mga ano kasi ngayon eh, kabataan ngayon eh, madalas eh, mas mahaba pa yung oras sa ibang tao kaysa sa mga kapamilya nila. So yun nga pala guys, yung mga niluto ko yan, chicken fillet tapos cordon bleu. Bale, pinapa-cool down ko lang kasi chachapin yan mamaya. Tapos ito naman chicken fillet, wala nang paglagyan kaya dito ko muna lagay. Pagkatapos pala yan guys, ayan o. Ayan yung itsura pala ng chicken fillet na binalot ko. So ito po ay large na chicken fillet. Ganyan po karami. Pagkatapos nyan guys, syempre, deliver na. Let's go for delivery. Ayun nga pala guys, bali next week guys ay mag-i-start na naman tayo guys sa ating mga pag-giveaways. So syempre guys, ay shoutout na natin guys yung ating mga major sponsor. So sinasama ko pa rin guys sa ating major sponsor guys yung ating pinagkakatiwalaan guys na mga kaibigan. Hindi ko na pala pwedeng banggitin. So shoutout ko nga pala yung aking dating sponsor, ang Green Zone Hardware and Construction Supply. Located po yan sa Barangay Dinaga, Zone 6. So sa mga naghahanap po dyan ng mga hardware po, malapit po dito sa may Dinaga. Meron po dito sa may Canaman, dito po sa may Dinaga Canaman. Green Zone Hardware and Construction Supply po ang pangalan. So naipost ko na po yun dati. I-share ko na lang uli sa aking reels. So Isa po sila sa mga naging tawag nito dyan, support pagdating guys sa ating mga pinamimigay. So dahil doon sa binigay nila guys, nakapag-create tayo guys, nakapagpa-viral tayo ng isang video na ito nga guys ang naging resulta. Medyo nakilala pa tayo, tapos ayan, may mga nag-follow at nag-share na ng ating mga video ginagawa. So gayon pa man guys, yung ating palang akin pa rin guys adhikain dito guys na palaguin itong aking Facebook profile guys at kumita ng mas maganda, mas malaki para mas marami tayong matutulungan. So sa ngayon guys, sinasarili ko muna yung ilang kita gawa ng yun. Gumagastos din kasi kami sa mga internet, tapos yan, yung mga gamit na ginagamit ko pang vlog. Yung mga kaibigan ko pa palang napagbigyan natin tapos di natin sinama sa vlog. Pasensya na kayo guys. Sobrang busy na, di ko na naiba-vlog yung mga nabigyan natin, pero okay lang yan guys. Importante alam nyo naman na nabigyan kayo. So yun nga pala guys, mapapaalam na ako. <laughs> Sige, paalam muna ako ngayon gawa ng humaba na naman ang ating vlog. So maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat. Guys, yung Green Zone Hardware and Construction Supply.